Sa mismong kapilyang yari sa puting marmol sa San Antonio de Padua, tumigil ang paghinga ng buong alta sosyedad nang bumulusok ang tatlong pangkat ng kamera upang sumaksi sa kasalang hindi inaasahang alamatan ng mga chismosa sa Forbes Park. Si Don Hernando Nando Escudero III, 71 taong gulang, balikat ng Escudero Conglomerate at tinagurian ng mga pahayagan bilang Haring Asukal ng Timog, ay kinasal sa 33 taong gulang na si Clarice San Gabriel, isang preschool teacher at single mom na nagpalaki mag-isa sa apat na supling. Sina Joaquin, 10, Juliana, 9, twins na sina Mateo at Miguel, 6. Habang dumadaloy ang Ave Maria sa harding naliligo sa rosas, inisip ng karamihan na marahil ay huling yugto na ito ng mahabang hanap ni Don Nando sa init ng tahanan matapos siyang mabalo 10 taon na ang nakakaraan. Ngunit kahit nakangiti ang mga bulaklak sa altar at tanging pakpak ng kupido ang kumakampay sa tainga ng mga bisita, may aninong nagkukubli sa likod ng belo ni Clarice. Lihimin man ng kanyang banayad ng ngiti at malinaw na mata, may kinakainging lihim ang bawat tibok ng puso niya habang inaawit ng pari ang "Hanggang ang Kamatayan ang Maghiwalay."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Lumalabas sa record na nagkakilala sila ng isang umagang pinaayos ni Don Nando ang lumang gusali sa Paco na balak niyang gawing libreng daycare. Nakita niyang mabilis maglapat ng first aid si Clarice sa batang nabagok sa playground at humanga sa kakayahang sabayan ang pag-iyak ng bata ng katatagan ng boses. Hinanap niya ang guro at di nagtagal ay naengganyo siya sa hapunan at nilawayan ng balitang apat ang anak na kasabay niyang bumangon tuwing alas 5 ng madaling araw para lutuin ang lugaw at isabit ang bag sa balikat bago lumarga sa dalawang trabaho. Lumapit siya, hindi bilang bilyonaryo, kundi bilang lolo sa apat na batang nangangarap makatikim ng Disneyland. At sa pagdaan ng mga buwan, natuklasan niya sa sariling hindi na kayang pagulungin lang ng tseke ang mga pangangailangan ng mag-iina. Gusto niyang umuwi sa gabing may naghihintay na boses ng bata, may humahalik na munting labi, may babaeng kayang magpamukha sa kanya na oo, buhay pa pala ang puso niya kahit puno ng plak ang ugat sa puso.
4 na linggo bago ang kasal, pumalag ang board of directors. Nag-warning silang baka lumabnaw ang pamumuno kapag inabala ng hakbang na tila pag-ibig sa paawa. Gayunman, sinupalpal iyon ng matanda. Binawi niya ang appointment niya mismong araw ng meeting sabay sabing, "Kung hindi niyo kayang magsilbi sa mga anak ng babae kong mahal, hindi ko rin kayang paglingkuran ang interes ninyo." Nanahimik ang board. Butil ng pawis at pagsang-ayon ang nalaglag. Sa kabilang dulo, pinagkaguluhan naman ng mga magulang ng eskwelahan. Nagsulputan ang malisyosong tanong kung baka naman kasal ng convenience, baka naman ginayuma, at baka naman sinusunggaban ang mana. Ang sagot ng dalaga'y pawang tahimik na ngiti, sapagkat sa puso niya'y nangingibabaw ang panata, "Aahon ko sa kahirapan ang apat kong anghel at patutunayan kong may puwang ang wagas na pag-ibig kahit sa pagitan ng edad, kayamanan at nakaraan." Ngunit bago sumapit ang araw na iyon, isang masalimuong lihim ang nakaukit sa birth certificate ng dalawang bunso. Nakalihim na pangalan ng ama na sinadya niyang burahin upang protektahan ang mga bata at ang mismong pamilyang magpapakasal. Pagdating ng araw ng kasal, pumila sa gitna ng aisle ang apat na bata. Si Joaquin na bitbit ang singsing na mas malaki pa sa hinlalaki niya. Si Juliana na tila prinsesa sa ivory dress at ang kambal na bitbit ang basket ng bulaklak. Tahimik silang pumaling sa Lolo Tubi na nakasuot ng makinis na barong hablon at unang beses nakitang naluhan lantaran si Don Nando. Humigpit ang kamay niya sa kanilang maliliit na balikat at bumulong. "Simula ngayon, akin na kayong mga anak." Kumurap ang kamera, pumailanlang ang flash at sa tuktok ng silid, sumasaalimbay ang halimuyak ng gardenya. Ngunit sa likod ng chandelier, may dumating. Isang lalaki sa maitim na Amerikana, matangos ang ilong, mata na tila patalim na kawayan. Hinabol siya ng usyoso kong mata. "Sino yun?" Pinagpawisan si Clarice ng masilayan. Hindi niya akalaing aabot ang dating kasama niya sa Mindanao Volunteer Mission na si Dr. Ramon Villacorta, ang sikat na cardiothoracic surgeon na ngayon ay namamayagpag sa tatlong ospital. Hindi niya inimbitahan, walang nakakaalam sa kanila ng totoong pinagsaluhang nakaraan. Sumiklab ang katotohanan sa gitna ng pagtanggap ng pari ng "May objection ba?" Tahulan ng katahimikan at biglang nagtaas ng kamay si Dr. Ramon. "Father, humihingi po ako ng 5 minuto hindi bilang reyna ng eksena, kundi bilang doktor at..." Naputol siya sa maanghang na tanong ni Don Nando. "Bakit ka nag-aksaya ng kabanalan?" Tumingin si Ramon kay Clarice. Nagsalubong ang mata nilang puno ng sugat na hindi pa nahihihilom.
Clarice, ako ba? Ang nanay ko ba ay namatay na nang hindi mo inaming mayroon tayong? Huminto siya, lumuhod sa harap ng kambal. Kinapa ang pinsi ni Mateo. Mga anak, kilala niyo ba kung sino ako? Nagkawanghis ang kambal sa lalaki. Matangos ang ilong, malalim na mata at biglang bumukas ang durungwanan ng bulong-bulungan. Nagsingit si Clarice, halos hindi makahinga. Ramon, pinakiusapan kitang manatiling lihim ang lahat. Natapos na tayo noon pa. Bakit ngayon mo sisirain?
Bumugso ang panahoy ng bisita. Gumuhit ang kwentong ito. 6 na taon na ang nakalipas, nag-volunteer si Clarice bilang nurse aide sa Medics Without Borders program sa Zamboanga Siege. Nagtagpo sila ni Dr. Ramon, pinagsaluhan ng 2 buwang pag-ibig sa gitna ng digmaan. Nang mabuntis siya, pinangakuan siyang uuwi sila sa Maynila para magpakasal matapos ang misyon. Ngunit nagising si Clarice isang umaga na umalis na pala si Ramon. Iniwan lang ang sulat na, "Kailangan kong iligtas ang pamilya ko mula sa utang, babalikan kita." Bumalik siya sa Maynila, nagsilang ng kambal. Nagtago sa probinsya para itaguyod silang apat, kasama na ang dalawang nauunang anak kay inabusong dating nobyo. Umiling si Ramon sa altar. "Hindi ako nakabalik dahil dinampot ako ng mga armadong grupo pag alis mo. Ginawang hostage. 2 taon akong nasa jungle. Walang pag-asa, walang kalayaan. Pagbalik ko, naaksidente naman ang eroplano ng rescue team. Nagsimula akong muli sa Saudi bilang simpleng medical rep. Ngayon ako bumalik para hanapin ka." Nagliparan ng hiyawan sa bisita, napanganga ang mga tiya ni Donando, napatulis ang kilay ng mga IPO lawyers at wari naglayas ang oxygen sa simbahan. Tumingin si Donando kay Clarice, walang salitang ipinapasa pero malinaw ang tanong. "Ito ba ang sikreto mo?" Tumutulo ang luha ni Clarice, hinila ang kambal palapit, yumuko sa matanda, sabay sabing, "Opo, sila po ang bunga ng isang pag-ibig na naupo sa gitna ng digmaan. Ngunit hindi po ako nagbalik sa kanya dahil sa inyong kabutihan, tinanggap niyo ako at ang apat kong anak ng walang tanong, ni hindi niyo hinukay ang nakaraan ko. Ang sikreto ko lang po ay kung gaano ko kayo minahal at paano ko kayang itaya ang buong buhay ko sa pag-aalaga sa inyo." Malalim ang hinga ng matanda, tila himig na humihikbik sa pagitan ng puso at utak. Tumalikod siya kay Ramon, ngumiti ng mapait at tumingala sa pari. "Ama, tuloy po ba tayo?" Saglit na natahimik ang pari ngunit ngumiti at tumango. Doon tuluyang bumuhos ang luha ni Clarice, humawak sa kamay ng matanda at sa isang iglap, nasaksihan ng lahat ang hatol ng pusong hindi nabibili ng ginto. "Hindi kita tatalikuran dahil sa kahapon," bulong ni Donando. "Ang mahalaga, ngayon, tayong dalawa ay handang magtaya sa bukas, kasama ang mga batang ito."
Nagbuntong hinga si Ramon, tanggap ang mapait na huli. Lumuhod siya sa harap ng kambal at sinabing, "Kahit hindi ako ang itinakdang tumayong ama ninyo sa tahanan, nandito akong maging doktor ng inyong pangarap. Tawagin niyo lang ako kung kailangan." Hinalikan niya ang noo nila, tuluyang bumaba sa hagdan ng altar at tumalikod na parang tutubing nasugatan. Pinagpatuloy ng pari ang seremonya. Nang ipinasuot ni Don Nando ang singsing kay Clarice, naramdaman ng buong kapelya na kahit malayo ang pagitan ng edad nila, kayang magbugkod ang dalawang puso sa gitna ng sigalot ng nakaraan. Kinana ng kamera ang mainit na larawan, matandang bilyonaryo, dalagang ina, apat na anak na waring liwanag sa dilim ng korona. Paglabas nila sa simbahan, sinalubong sila ng confetti at ilaw ng press. Nagtanong ang reporter, "Don Nando, hindi po ba kayo natakot sa rebelasyon?" Nakangiti ang matanda, mahigpit ang braso sa bagong misis. "Ang tunay na takot ay manatiling mag-isa sa wakas ng buhay na puno ka naman ng perang hindi ka kayang yakapin. Pamilyang buo, hindi perang buo ang alas ko sa huling hawak ng baraha." Sa reception sa Escudero Hacienda, ibinuka ni Don Nando ang blueprint ng bagong Rosel San Gabriel Learning Center, scholarship para sa mga batang ipinanganak sa war zone at anak ng single mothers. Pinangalanan ito sa ama ni Clarice at sa apelyido niya. Habang umaalingawngaw ang tugtuging big band, iniyaya niya ang biyanang babae sa sayaw. Kuminting ang gitara at sa dulo ng sayaw, bumulong siya kay Clarice. "Salamat sa sikretong nagpamulat sa akin na ang puso, gaya ng hasyenda, dapat pinauunlakan ng bagyo upang lalong maging mataba ang lupa." Sa gilid ay napatulala ang apat na bata sa fireworks. Sa ibabaw ng kanilang unang kinagabihan, hindi lang confetti ng kasal ang nakasabit, kundi pangakong bawat pagsikat ng araw, handang isakripisyo ni Don Nando ang pulso ng kanyang kalakalan para sa init ng lugaw na pagsasaluhan nilang lahat. Pamilya na, sikreto man o hindi ang nakaipit sa pahina ng nakaraan.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!